Idol, padalawang timba na to. Dalawang timbang tubig. Oh, ito napakailap na baka na to. Hindi ko mahawak-hawakan. Ayaw magpapahawak. Nandoon yung isa kong baka. Gustong tumawid dito. Ayun. Yung anak nung anak ni Batang, anak ni Batanggenyo, umuungal. Parehas na parehas sila ng ano eh, ng boses eh. Ang anak ni Batang na yan eh. Ala, kulang talaga yung dalawang balde. O, umayaw na. Umayaw na mga kaibigan, yung ano naman, yung maliit naman ang iinom. Yung maliit na yan eh, bata pa, matakaw na uminom ng tubig eh. Mana dyan sa kanyang ina. Kanyang inahin. O, tara na, ililipat ko na kayo. Ililipat ko na kayo doon sa kabila. Kabilang talian. Ayaw na nila. Lipat na natin mga idol. Ungal lang ungal yung anak ni Batang. Eh! Dito ko sila dadalhin. Medyo malago-lago yung damo dito. <clears throat> Itong timba ko na to, inihahagis ko na lang sa baba eh. Ay! Ay! Tigas talaga ang ulo ng baka ko na yun. Gusto niya kakain ng ano eh. Ng bunga ng akasya. Nagbubuhol naman siya dito pag uh, pinabayaan ko dito. May mga nakataling baka. Ubos oras talaga. Tulad nito, hinahatak niya yung tali. Hindi ko siya matali. <clears throat> Ubos oras kapag ganito yung ay mga nakataling baka. Kung pwede nga lang lahat na pakawalan to, pinakawalan ko na eh. Para hindi ubos oras. <clears throat> Ito naman, problema ko dito. Itong mga ganitong plastic. Ayan. Kinakain to ng baka. Kapag nakain to ng baka, babara to sa kanyang mga bituka. Hanggang sa hindi makadumi mga kaibigan, mamatay yung baka. So sa mga walang habas na ano, ya, basta na lang tapon ng tapon. Yan. Ginagawa ko, sinusuksok ko dito sa riprap, sa ilalim ng bato. Ayan. Yung mga kawang para magsilbing patibay na rin siya. At uh, isa na rin para hindi po makain ng baka. So, bababa na po ako patungo sa kabila. <clears throat> Pagpababa, medyo madali. Ang pag-akyat lang ang medyo delikado. Ayan. Okay. Balik na tayo dun sa kabila. Ayan. Oh, thank you. Huh. <clears throat> Itong ano ko to, gusto nang kumasta eh. Gusto nang gusto na niyang mag ano, bumulog. Oh. Walang laman to. Walang laman to. <clears throat> Nagutom tong maliit. Nako, napulupot pala. Ayan lang yan. Pumulupot pala yung tali niya, mga kaibigan. Buti na lang, hindi. <clears throat> Ang hirap kapag ah, hindi mo ba